Guys, good morning. Welcome back to your YouTube channel. Ang inyong kaibigan po, si Ronald Lu, no? So, <laughs> matagal na naman tayong hindi nakapag upload ng video dito sa ating YouTube channel, ano? So, tayo po ay busy sa mga ibang bagay, lalo na po doon sa ating online business na barley. Pero ngayong araw na ito, gusto ko lang i-share sa inyo, kaya naisipan ko magawa ng short video dahil sa i-share ko sa inyo yung latest sa acquisition natin. Tayo po ay napagbigyan ng ating kaibigan na Tigalipa, ang breeder, ano? Si Blue Zone Farm. Tayo po ay nag-acquire ng dalawang materyales o masabing manok na po pwede kong gamitin sa breeding. So, tingnan po natin. Guys, makikiusap lang po ako sa inyo, no? Sa mga subscriber ko, no? Kapag po tayo ay <clears throat> nanood ng channel, napadaan kayo sa aking channel, makiusap po sana huwag niyo pong skip yung ads dahil po nakakatulong sa atin yan, sa aming mga content creator para lumago ang ating channel. Siya nga po pala, a quick shout out po kay Dan na nag-comment sa isang video natin patungkol sa paano daw gamitin ang sugat sa paa ng ating mga manok pagkatapos manalo. So, kaibigan Dan, kasabong Dan, meron po tayong video ginawa, nandiyan po sa ating channel. Pakihanap na lang po yung paano gamutin ang sugat sa paa. Sana po yan ay makatulong sa iyo sa pagpapagaling ng sugat sa inyong alagang manok. So, sa mga nakakapanood ng aking video, kung may tanong po kayo, sige po, mag-comment lang po kayo at susubukan ko pong balikan kayo hanggat sa aking makakaya. So, halika, panoorin nyo ang video na ito. Okay guys, so ito nagbabalik tayo. So ito yung isang na-acquire natin na manok sa dalawa sa na-acquire natin manok sa ating kaibigan na si Blue Zone. Siya po ay located sa Lipa, Batangas, ano? Napakabait na tao po. Ito po ay isang 50-50 combination. Ang brood po nito ay 5K sweater ni Red Game Farm at ang ina naman po niya ay isang Allen Roundhead from the late Mayor Nene Aguilar ng Las Piñas po. Sa Cavite po yung farm niya kung hindi ako nagkakamali, no? So ito po ay bata pa at Maganda po ang napakaganda rin ng station niya, no? So medyo nasa dark side siya. Medyo nasa dark side siya, no? Bulto ang katawan, yellow feet. Okay, yellow feet siya. <clears throat> Mapupula mga mata, ano? Bata pa, makikita niyo naman sa buntot niya, no? So, this is marked as double right, okay, at saka left in. Alright? So, yan ang marking niyang bloodline na ito. So, ito po ay napakabilis sa ground, sa baba. Ang mga ka-spar niya ay hindi na nakakalingon pabalik, nandun na agad siya. At ang ganda po niyang tumapo ng paa. So, titignan po natin kung saan natin maibabangga ito if mag-decide tayo na magpalabas this season ng mga personal. So ngayon, masigla na uli ang labanan. So, susubukan natin or magta-try uli tayo pumasok sa breeding. So, this is a local banded and national at the same time. So, national at the same time. So, napakaganda ng stasyon niya at napakaganda ng katawan niya. So, nagustuhan ko sa kanya, napakabilis niya sa baba at ang power niya. Hindi kayo papahuli, hindi kayo iiwan sa power niya. So, hopefully, maganda ang maging kalabasan nito. So, pakita ko naman sa inyo yung second. So, ito naman yung ating pangalawang na-acquire na manok sa ating kaibigan sa Blue Zone Game Farm. So, this is a purebred sweater. So, ang kanyang ina ay si Red Game Farm, a 5K sweater. At ang brood naman niya ay kay Charlie Garcia. So, baliktad naman, no? So, yung kanina, ang brood nun ay si Red Game Farm na sweater, 5K sweater. At ang ina niya ay si Mayor Nene Aguilar. So, ito naman, baliktad. So, Charlie Garcia naman to. And then, ang ina niya ay si Red Game Farm. So, tignan nyo, same age lang sila. So, pero in-acquire ko to dahil sabi ko nga, gusto ko yung size niya. Napakalakas din po niya. Napakalakas niya mamalo, no? So, although hindi pa sila napagbibitaw, pero nakitaan niyo na sila ng potential. So, hopefully, ang marking naman ito, baliktad naman, no? So, this is a double right. Double right sa Right. At saka left out naman to. Left out naman to. So baliktad nung kabila, no? So again, this is another promising, hopefully promising candidate ng ating mga gagamiting brood. So ayan siya, no? Ayan ang kanyang itsura, close. Okay, wala lang siyang white streamer, pero I think napakaganda ng ilalabas nito. I plan to i-mate siya. Single mating lang naman kami. So, plano kong i-mate siya kay yung original hen ko na sweater Gilmore ni Red. Okay, I still have yung original hen ko. So dahil ito'y bata, imamatch ko naman siya doon sa hen na medyo 2 years old, I believe 3 years old. So I think magpo-produce pa rin siya ng maganda. So tingnan natin. So guys, so kung nagustuhan niyo itong ating mga na-acquire, nga pala, pareho din siya. It's a national banded. Okay, and then at the same time ay local din. Local din. Okay? So, ang ating kaibigan ay into sharing naman yung kanyang materyales. Kung gusto niyo maka-acquire ng mga materyales sa kanya, pwede niyo akong i-comment down below or i-message niyo ako 0977-271-4941 at willing akong samahan kayo. Okay, wag niyo lang tanungin sa akin ng presyo sa <laughs> comment, ano, dahil hindi ko po masasagot. Again, ito po siya. This is a straight bred sweater. Okay? Sa mga naghahanap ng dugo ni Red, okay, na pure 5K sweater, ito na po. Pag nagpalabas tayo, i-update ko po kayo at makikita nyo po ang kung maglalabas kami talaga. Okay? So, pakita ko lang sa inyo ang kung gaano siya, ang station niya kapag naglalakad siya. Pakita ko lang po sa inyo, no? Again, ito yung susubukan din natin o uumpisahan din natin dahil magpapasok tayo sa breeding. Gagamitan natin ito ng barley as supplement niya. Yung barley powder ay na-feature ko na rin sa video ko, no? So, panoorin nyo na lamang po. At yan po ang ginagamit ko sa aid ko sa breeding pag nagbe-breed ako o pag nagmo-molt ang aking mga manok. So, ayan po. Napakagandang manok po. Okay? So, salamat kay Blue Zone Game Farm. Salamat, pare. At palagi naman ako namamasyal sa kanyang farm, ano? So, maraming salamat again. So, ayan, napakaganda. Gustong gusto ko itong manok na to. Ako po ay sweater lover at mahilig po ako sa gwapo at magaling na mga manok. So, ito po.
Yan po, hindi po siya mahirap kausap at kung gusto niyo magkuwari, sasama ko po kayo sa kanya. Ito po si, ito ang straight bred sweater natin, itong pure sweater natin. Kita niyo naman kung gaano siya kataas, ano? Yan po ang kanyang sukat. Right? Napakaganda. Yun, nagpapalit lang siya ng buntot, no? Napaka-healthy manok dahil ang programa ni Blue Zone ay kumpleto rin po sa bakuna. So, hindi tayo natatakot na gamitin ang kanyang mga manok. Okay. Ito naman po si sweater red combo ni Mayor Nene. Ni Mayor Nene. Ayan po siya. Mas ma-dark ang color niya, no? Because of the Allen Roundhead ni Mayor. Ayan, so sana nagustuhan niyo po ang ating short video, short sharing ngayong araw na ito, no? Okay guys, so maraming salamat po ulit sa pag-drop nyo sa aking Chamunting channel at salamat sa panonood nyo. So hopefully nagustuhan nyo yung video, na-share ko sa inyo konting content about sa acquisition natin ng mga bagong manok natin. So at kung hindi po kayo subscriber, sana po mag-subscribe kayo at i-share nyo po yung ating video dahil ang ating pong video ay meron namang natutunan na nakakapulutang aral. Marami po tayong sineshare na base sa personal nating ginagawa sa ating manok, ang best practice sa ating mga manok. So hanggang sa muli, ang inyong kaibigan po si Ronald Lu dito sa YouTube channel. Maraming salamat po.